Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, habang natulo ang luha nito. At si Zubaji, nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsalita at sinabi. Kung nakapagdesisyon ka na talaga at tingin mo ay magagampanan ng ayos ni Pinunong General John ang kanyang malaking tungkulin sa iyong imperyo. Hindi na ako sasalungat sa ginawa mong desisyon. Sabi ni Zubaji. At nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi sa masayang tono. Kaya nga nandyan ka din Brother Zubaji. Para kahit papano ay magabayan mo din ng ayos ang aking pinunong general. At ikaw ang lubos na nakakakilala talaga sa kanya. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji ito ay napakamot na lang ng ulo at sinabi. Halika na, bumalik na tayo kung nasaan ang lahat. Gusto ko pang mag-inom ng alak. At magpakalasing. Habang ang asawa ko ay masyado pang abala sa pakikipag-inuman sa prinsesa ng mga elf. Sabi ni Zubaji. At nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi. Haha, wala ka peren pinagbago. Mahilig ka peren talaga sa alak Brother Zu. Halika bumalik na tayo, para makapag-inom ka na ulit. At ang dalawa ay nagtawanan. At sila Darryl at Zubaji ay naglakad patungo sa direksyon kung nasaan ang harden ng imperyo ni Darryl na kung saan nagsasaya ang lahat. Sa pag-alis nila Darryl at Zubaji, si Lily na nakatago sa hindi kalayuan. Ito ay napabulong. Buti na lang talaga ay nagdesisyon kami na magtungo sa seremonya na ginanap ni Darryl ngayon, dahil si Darryl ay hindi pa pala mananatili sa aming mundo, kahit papano kung siya ay babalik sa mundo ng iba't ibang nilalang tulad sa lugar ng mga elf. Ang aming sekta ay sigurado ng may magandang relasyon sa Westrington at sa iba pang mga malalaking imperyo at sekta. Makakasiguro na kami sa aming magandang hinaharap. Ang aming mga mamamayan sa aming sekta ay hindi na makakaranas pa ulit ng taggutom.
At dahil din sa mga tulisan at sa nakuha kong napakahalaga sandata sa kanila, kaya nangyari ang ganito kagandang pagkakataon para sa aming sekta. Maglalakad-lakad na muna ulit ako, sabi ni Lily, nang lalabas na siya sa kanyang pinagtataguan. Biglang lumabas si Pinunong General John sa isang sulok. At ito ay nagkukuskus ng kanyang mga mata. Biglang nagulat si Lily at muli itong maingat na nagtago. At ito ay bumulong. Saan nanggaling ang isang sundalo na ito ng Westrington? Kanina pa ba siya nakatago para makinig sa mga pinag-uusapan nila Darryl at ni Emperor Zhu Bajie ng North Mona? Bakit kailangan pa niya din magtago? Sabi ni Lily sa kanyang sarili. Hindi niya alam ang pagtatago ni Pinunong General John ay hindi talaga nito ninais ng una. Dahil ito ay kanina pa nandun bago dumating si Darryl. Si Pinunong General John ay naglalabas ng kanyang nararamdaman na mag-isa at ito ay ayaw niyang may makakita sa kanyang na siya ay lumuluha dahil sa kasiyahan. Sapagkat ang kanyang sarili ay nakarating na sa pinakamataas na posisyon sa isang malaki at malakas na imperyo sa buong mundo. Sa napakabilis na pagkakataon. At si General John ay dahan-dahan naglakad at nagsabi sa mahinang boses, ngunit ito ay naririnig ni Lily. Oras na para ipakita ko sa lahat na hindi nagkamali ang mahal na Emperor Darryl sa pagtalaga sa akin bilang pinunong general ng Westrington. Kailangan ko gumawa na ng plano na makakabuti sa buong imperyo ng Westrington. Sa pag-alis ni Emperor Darryl, para kahit papano sa kanyang pagbabalik ulit sa aming mundo, madatnan niya na walang naging problema sa aming imperyo. Kailangan ko na muna puntahan ang mga kasundaluhan at ang aking mga general. Hindi ko kailangan mag-celebrate. Ang kailangan ko ngayon ay may magawang plano agad-agad. Para sa ikakabuti ng imperyo ni Emperor Darryl at ito ang Westrington. Para sa aking emperor at sa kanyang imperyo. Sabi ni General John sa mahinang tono. At ito ay naglakad papalabas ng kaharian ni Darryl at para tumungo sa kung nasaan ang mga kasundaluhan at ang apat na general. Sa pag-alis ni Pinunong General John, si Lily ay dahan-dahan lumabas sa kanyang pinagtataguan. At ito ay napabuntong hininga. Hay, muntik na ako doon. Ang sundalo pala na lumabas sa pagkakatago ang pinag-uusapan nila Darryl at Emperor Zhu Bajie, na ginawa niyang pinunong general ng kanyang kasundaluhan. Tama siya nga ang sumalubong sa amin sa pagdating namin sa kanilang imperyo. Tingin ko sa isa na iyon, ay may katangian nga ito para maging isang pinunong general ng malaking imperyo tulad ng Westrington. Hindi lang pala para sa amin ang araw na ito, kung hindi para din sa lalaki na iyon. Maganda din ang tinakbo ng araw na ito para sa kanya. Good luck sa atin pinunong general ng imperyo ng Westrington. Sabi ni Lily sa kanyang sarili habang pinagmamasdan ang paglalakad ni Pinunong General John palabas ng kaharian. Tuldok. Samantala, sa lugar na nasasakupan ng Assassin Sect, si Queen Zilong ay wala pa rin malay sa mga oras na ito.
At sa lugar ng Assassin Sect, ang usok ay unti-unti nang nawawala dahil sa ginawa ni Queen Zilong na pagwasak sa kalahati ng lungsod ng Assassin Sect, tuldok, at ilang oras ang lumipas. Ang ingay ng mga huni ng mga kwago at mga uwak ay naririnig sa lugar ng Assassin Sect. At maya-maya si Queen Zilong ay biglang gumalaw ang mga kamay. At ito ay dahan-dahan nagkamalay. At sa pagdilat ng kanyang mga mata, nararamdaman pa rin nito ang sakit dahil sa kanyang napinsalang primordial. At ito ay dahan-dahan tumayo. At siya ay napabulong. Dito na pala ako inabot ng pagkawala ng malay. At buti na lang ako ay nakalayo-layo agad sa maliit na lungsod ng Assassin Sect. Kailangan walang makaalam sa aking ginawa sa sekta ng Assassin Sect. At sa tingin ko sa aking ginawa kanina ay may mga normal na mamamayan nila ay nadamay. Kailangan ko na makaalis sa lugar na ito bago pa ang araw ay sumikat. At si Queen Zilong ay dahan-dahan tumayo, at ito ay dahan-dahan naglakad. Sa kanyang paglalakad, ito ay dumaan sa masukal na damuhan at sa liblib na kagubatan. Dahil hindi pa nito magawang makalipad dahil sa panghihina na kanyang nararamdaman ngayon, dahil sa pagpilit niyang gumamit kanina ng spiritual na lakas, upang ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect na naiwan sa lungsod nila upang magbantay ay kanyang tinapos ang buhay sa napakalakas na pag-atake. Dahil sa pag-atake na ginawa ni Queen Zilong, siya ay gumamit ng ilang porsyento ng kanyang spiritual. Kaya ang kanyang primordial ay lalong napinsala. At si Queen Zilong habang naglalakad sa liblib na kagubatan, may naririnig si Queen Zilong ng mga ingay sa hindi kalayuan. At si Queen Zilong ay dahan-dahan nagtago sa likod ng malaking puno. At sa hindi kalayuan, ang mga tulisan ay nagtatawanan at nag-uusap sa malakas na tono. Ang bilang ng mga tulisan na ito ay nasa limampu ang bilang. At ang iilang sa mga ito ay may hawak na sulo. At ito ay nakakapagbigay liwanag sa kanilang dinadaanan. At nang makita ni Queen Zilong ang mga tulisan, siya ay napamura sa kanyang sarili. Nako, bakit ngayon ko pa nakita ang mga tulisan na ito? Sa lugar ng Assassin Sect ay madami pa rin palang pakalat-kalat na tulisan. Kailangan hindi nila ako makita. Dahil sa aking sitwasyon ngayon, hindi ko pa kayang lumaban sa ganitong bilang ng mga tulisan. At ang mga spiritual na lakas ng bawat tulisan na ito ay hindi rin basta-basta. Kung ako ay mapapalaban sa mga tulisan na ito ay baka ikapahamak ko ito. Sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili. At ang mga tulisan ay masaya habang naglalakad. At maya-maya, may isang uwak na dumapo sa puno na pinagtatiguan ni Queen Zilong.
Ito ay nakapagbigay pansin sa isang tulisan at ito ay agad-agad na kumuha ng kanyang bow. At pinakawalan ang arrow mula sa bow ng tulisan at ito ay tumungo sa uwak. At ito ay kanyang tinamaan. Nakikita at nararamdaman ni Queen Zilong ang pagdapo at pagpana ng isang tulisan sa uwak. At ang uwak ay bumagsak sa harapan ni Queen Zilong. At ang isang tulisan ay sumigaw. Tinamaan ko ang malaking ibon na iyon. Halika tignan natin. Masarap lutuin ang ibon na iyon sa malakas na apoy habang ito ay nakatusok sa isang mahabang kawayan. Sabi ng isang tulisan na pamana sa uwak. At ang mga tulisan ay dahan-dahan naglakad patungo sa likod ng malaking puno na tinataguan ni Queen Zilong. At sa oras na ito si Queen Zilong ay dahan-dahan pinapakiramdaman ang mga yapak ng mga tulisan patungo kung nasaan siya. At si Queen Zilong ay napabulong sa kanyang sarili. Wala na akong magagawa. Kung kinakailangan ko labanan ang mga tulisan na ito ay gagawin ko. Dahil ang mga tulisan na ito ay nakakatiyak ako ito ay mga sakam at mapang-abuso. Sabi ni Queen Zilong. At ito ay naglabas ng kanyang sandata. At ang mga tulisan ay dahan-dahan pinalilibutan ang malaking puno. At ang isa ay nagsalita. Alam ko sa likod ng puno na ito bumagsak ang ibon na iyon. At ang isang tulisan na ito ay naglakad ng mabilis. At sa pagdating nito sa likod ng malaking puno na pinagtataguan ni Queen Zilong, laking gulat nito nang makita niya si Queen Zilong. At si Queen Zilong ay kumilos ng mabilis. At ang isang tulisan ay kanyang hinawakan. Ang braso ni Queen Zilong ay mabilis niyang inipit sa leeg ng isang tulisan. At tinutok ni Queen Zilong ang kanyang espada sa tulisan na kanyang nahawakan. At si Queen Zilong ay dahan-dahan na lumabas sa malaking puno at sinabi, "Huwag kayo gumawa ng galaw kung ayaw niyong mamatay ang inyong kasamahan." Sa paglabas ni Queen Zilong sa malaking puno na kanyang pinagtaguan, nagulat ang mga tulisan na ito at nakikita ng kanilang dalawang mata na ang isa sa kanilang kasamahan ay hawak-hawak ng isang babae, habang ang espada nito ay nakatutok sa kanilang kasamahan. At ang mga tulisan ay mabilis na nagsitigil. At si Queen Zilong ay nagsalita, "Kung ayaw niyo mamatay ang inyong kasamahan, manatili kayo sa inyong kinalalagyan." At si Queen Zilong ay dahan-dahan umaatres habang hawak-hawak ang isang tulisan. At sa pagsabi ni Queen Zilong ng mga salita na pagbabanta, may isang mataas na tulisan ang biglang tumawa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!